Hello mga kapets! Welcome back ulit sa aking channel. Uh, kung napapansin nyo, medyo matamlay ang pagbati ko sa inyo dahil ito nga, may nangyaring nakakalungkot sa aking mga breeder ng Longfin Danios. Ayan, kung nakikita nyo at kung nakita nyo rin yung intro kanina, uh, nakakalungkot talagang tignan. Ayan, dito nakikita ko ngayon yung dalawang neon green Danios ko na male. Ito palang two point five gallon na tank ko dito ay breeding tank ko to, conditioning tank pala. I mean conditioning tank ko to ng mga male ng aking mga breeder na danio. So long fin lahat ng nandito. Meron ako ditong yellow long fin at neon green long fin danios. Yan, two point five gallons lang po yan mga kapets. Yan, nakakalungkot nga dahil ganun ang nangyari. Ito, ito yung aking mga mollies, kamustahin natin. Ayan, okay naman sila. Uh, tinignan ko, walang namatay, walang napano. At dito lang talaga. Kaya't samahan niyo ako dito mga kapets, susubukan nating uh, isalba pa tong natitirang mga breeder ko. So tara! At ito na nga mga kapets, kung nakikita nyo, ayan, nalinis ko na yung aking two point five gallons na uh, conditioning tank ng aking mga breeder na male. So nilipat ko muna sila dito sa plasticware. Uh, green, di sila masyado makita kasi green sila. <laughs> And green din yung pinaglagyan ko, pasensya na mga kapets. Ayan, so ito nakakondisyon na dyan yung tubig uh, para sa paglalagyan. Uh, ililipat ko sila dito. Oh, ito pala yung video na nilagay ko dito sa intro kanina. Ayan yung uh, kita nyo naman po. Ayan, yung tatlong nakakapanghinayang na aking breeders. Ayan yung mga danio breeders ko. Isang yellow na long fin at dalawang male din na neon green. So ito, nailipat ko na mga kapets. Tignan nyo. Uh, one hundred percent yan. Pinalitan ko talaga yung tubig. Dahil tingin ko merong something talaga na napunta dito sa tubig na to. Uh, hindi ko lang ma-pinpoint kung ano. So pag-aaralan ko pa. Uh, Hindi nga pala nagkaroon ng kakulangan sa oxygen, marahil nagtataka kayo dun sa video kanina. Ah, kung nakita nyo, nakapatay yung aerator. So tinanggal ko muna kasi talaga yung linya ng hose para ma-videoan ko sila, hindi malikot yung tubig. So kaya inalis ko yung aerator muna. So walang nangyari pong kakulangan sa hangin. Ah, hindi nawala ng oxygen. Eh, ganyan na ganyan din po yan kung ano yung nakikita nyo nung dati. Ah, tinanggal ko lang para makuhanan ko ng maayos at hindi malikot yung ah, galaw ng tubig nung binivideo ko yung mga namatay ko na danio. So ayan, naisalba ko yung tatlo at sana sa mga susunod na araw makitaan ko sila ng potential na kaya pa nila mag-survive at hindi sila mamatay at hindi sumunod dun sa mga nauna. So sana, sana pagdasal natin na uh, hindi na sila mapano at mapasurvive natin to. So yan mga kapets, hanggang dito na lang muna. Maraming maraming salamat. So abangan nyo na lang ang susunod ko pang uploads, uh, update dito sa aking pag-aalaga ng mga isda at sa pagbe-breed ng mga danio. So maraming maraming salamat sa suporta mga kapets. See you on my next vlog. Salamat!